Ito ang nakakagulat, viral at trending in sa mundo ng social media ang di umano'y balitang sadyang hindi na talaga mapipigilan at mukhang magkakalabasan na talaga ng mga baho. Matapos ang landslide win ng bagong alkalde ng Manila, ngayon na si Isko Moreno ay binasag na talaga ang katahimikan at gumalaw na. Matapang na tahasang nagsalita na sa publiko at hindi napigilang sinampal ng katotohanan, winarningan at pinangalanan si Joel Chua na kilalang isa sa gustong mapa-impeach sa pwesto si Vice President Sara Duterte Carpio. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, sa isinagawang proclamation kamakailan lamang sa mga nanalo sa lungsod ng Manila kung saan naiproklama na ang bagong alkalde na si Isko Moreno ay makikitang sobrang nangingibabaw ang sigawan at hiyawan pagdating sa pagkilala sa bagong mayor ng Manila na si Mayor Isko Moreno pagdating sa kanyang proklamasyon. Pero nang si Joel Chua na ang pinakilala, abay may nangyayaring sigawan din, pero ang sigawan ay uwian na. Tila nasampal ang katotohanan na mukhang hindi na talaga gusto ng taga Manila si Joel Chua. Huli mismo sa kanyang mukha ang pagka-awkward na mukha bang na out of place sa nasabing buwayang mambabatas sa kanyang pa mismong proklamasyon. Mukha talaga bang sinyalis na ito na tila sinusukan na talaga siya ng taong bayan, lalong-lalo na sa mga taga Manila. Kaya ayon pa sa ating mga kababayan ay simula pa lang iyan ng ganti ng api dahil sa kaliwat kanang pambabatikos nyo sa mga Duterte, lalong-lalo na si Vice President Sara Duterte ay hindi talaga mapipigil ang lalabas at lalantad na talaga ang inyong matinatagong amoy. Sa isinagawang media interview kamakailan lamang ng Bilyonaryo Channel ni Pinky Webb sa bagong alkalde ng Manila na si Mayor Isko Moreno ay tila matapang at tahasang nagbigay ng warning at walang pagdadalawang isip na pinangalanan si Joel Chua dahil siya pa mismo noon ang nakasaksi sa mga kayabangan umano ng sabing mambabatas na si Joel Chua sa ikinasang Quadcom ng mababang kapulungan. Pero iginiit ng matapang na mayor ng Manila na si Mayor Isko Moreno na hindi siya uubra dahil kapag nakagawa ng paglabag sa batas sa nasabing kongresista o kahit sino pa man ay hindi siya magdadalawang isip na talagang ipapakulong at ipapadakip ang mga ito. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hininga at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Wala kang minimiti and really praying hard sa kaayusan ng Pilipinas. We are happy that our mayor is Isko Moreno. No impeachment will happen and I know that senators will not vote for impeachment. Unite and respect the Vice President Sara Duterte."
Idol talaga, walang tatalo sa'yo. Masarap na naman gumalaw sa Maynila or gumala sa Maynila. Wala nang nakakatakot na daan. Tama Sir Yorme, linisin mo muna ang Maynila bago ka umakyat ng Senado tsaka ka magpresidente. Pag hinog ka na, huwag ka magmadali. Wow, maging malinis na ulit ang Manila, maging fresh na ulit. Mabuhay kay Yorme, sana for life ka na sa mayor ng Maynila. God bless you. Wow, yan ang gusto ko kay Mayor Yorme, may paninindigan at matapang, kaya ipagpatuloy mo lang Mayor ang nasimulan mo nung ikaw pa ang Mayor ng Maynila. Yan din ang hinahanap ng taong bayan kung gusto natin pagbabago sa ating bansa. Good job at congratulations Mayor Yorme. Sana ipagpatuloy mo lang lahat ng ginagawa mo sa Manila. Marami nagmamahal sa iyo at huwag mong sayangin ang pagkakataon. Ingatan o ingat lagi Mayor Yorme. God bless all talaga Manila. I salute Mayor Isko Moreno of his integrity and honesty as public servant of Manila. I wish all other mayors of the country will emulate Mayor Moreno. Totoo yan, malinis yung Manila nung si Isko dati yung mayor. Yung Divisoria malinis yan, pero nung hindi na siya ang mayor si Moreno, ay naku, kalat na naman. Kaya mabuti bumalik siya kay Mayor Isko Moreno. Salamat nanalo ka. End quote.
Mukhang napahiya si Joel Chua sa kanyang proklamasyon sa pagkapanalo ah. <laughs> Panoorin natin ito mga lods. Yan o. Si Chua. Uwi na. <laughs> Oh, kaluoy. Oh, di ba? Uwi na daw, sabi ng mga tao. <laughs> Ang mukha. Oh, di ba? Walang may gusto sa'yo. Huh? Parang gusto na niyang lumubog sa lupa eh. <laughs> Ang mukha, oh. Uwi na. <laughs> May mga sumigaw na uwi na. Nakakahiya. Chua, chua. Chihuahua. <laughs> Nakakahiya. Nakakahiya. Chihuahua. Imagine mo. Diba? Eh? Parang ewan ko, nahiya ba siya? Nalungkot ikaw? My God. Nakakahiya. Diba? Buti nga sa'yo, Chihuahua. Hmm? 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 Walang may proud. Walang may proud sa'yo. Mukha mo. <laughs> Eh, ba't di ka masaya? <laughs> Ano ka ngayon, Chihuahua? Di ba yung mukha niyo parang panis eh? Napahiya ka ba? Buti sa'yo! Ha? Ikaw ang Chihuahua ka?
Konting lumamang lang yung kalaban mo. Pero next election, ewan ko lang. Tignan lang natin kung mananalo ka pa. Nasalba ka pa ng mga paayuda at pangmumudmud nyo eh. <laughs> Ayan, Joel Chua. Makinig ka kay Yorme.
Man enough. Total ang tatapang nyo sa Quadcom eh.
<laughs> Tama eh.
Oo. Eh, pag dito sa television eh, mukhang di ko maintindihan na
Of course, mayor ka naman, lawmaker naman sila. Magkakaroon ho ba ng pagkakataon na,
huwag silang lalabag sa batas.
Boom. To.
Is that a warning?
Of course.
To.
It's a fair warning to everyone.
Tama.
The people of Manila deserves better.
Tama.
They wanted certainty. They wanted rules are put in order.
Tama. Tama.
And it's applicable to everyone. No abuse will be done by this congressman under my watch.
Boom. Boom.
No. Not a single day.
Da.
All right.
Pag mali kayo, oh, mali kayo.
Da.
Kung kinakailangan arestuhin ko sila, I'll make arrest.
Ha?
That is a promise. Because that is a commitment.
That's how serious you are.
Tama eh, no? Sa Quadcom, ang tatapang nyo. Akala nyo kung sino kayong umasta. Diba? May araw ka rin, Joel Chua. And I really like the toughness na pinapakita ngayon, no, ni Yorme. Diba? And nararamdaman natin na poprotektahan niya talaga ang mga taga Manila, mga Manileño. Napaka-bless nyo sa lahat ng mga taga Manila. Yorme is back and napaka-bless nyo na mayor na ulit siya. Mararamdaman nyo na naman yung disiplina, yung malinis at may nagpoprotekta sa inyo dyan sa Manila. Eto na, nagsisimula na si Yorme. Go, Yorme!
Kaligayahan magbandal. Titigas ang ulo. Ay, nako, Mayor.
Grabe. Linisin mo ang Manila, Mayor! Go, Yorme! Diba? Actually, bumalik kasi sa pagkadugyot nung nawala talaga si Yorme. Ang dugyot-dugyot na ng Manila. Lalo na doon sa Divisoria. Ang panghi. <laughs> Diba? Nung nawala si Yorme, ang panghi-panghi. Ang kalat, ang gulo, ang dumi, di ba? Actually, magtataka ka eh. Yung mayor naman na sana na pumalit kay Yorme, babae. Pero magtataka ka, kababaeng tao. Pero ang Manila is napaka dumi. Talagang binalahura nila. Buti na lang talaga nakabalik na si Yorme. Manila is our capital city. At hindi pwede dugyot. Dapat ang Manila malinis. Kaakit-akit. Dapat ang Manila maganda. Hindi dugyot. Hindi mapanghe. <laughs> Kaya masaya ako sa mga taga Manila. I'm happy for you na bumalik na si Yorme and I can't wait. And I'm so excited na bumalik sa Manila. Grabe tong si Yorme. So parang may bago siya ngayong proyekto na yung mga senior citizen, Lalo na kung functioning pa naman at pwede pa namang magtrabaho, ay bibigyan ng trabaho. Galing! Kasi actually mga lods, yan yung nangyayari nung pumunta ako ng Singapore. Amazing kasi yung mga senior citizen doon, may mga oportunidad pa rin na ibinibigay ang gobyerno sa kanila. At panoorin natin itong statement ni Yorme.
Oo, 20% na senior citizens.
Very least.
Yun yung iyong way para magkaroon ng trabaho naman yung mga Yeah.
Those who are able, those who are able, still functioning, I mean, mapapakinabangan nila sa hanap buhay nila, ay bigyan nila ng pagkakataon.
Wow.
Because the Japanese is doing it, the Taiwanese is doing it. So I think the Filipinos can do it sa mga lolo't lola natin.
Tama.
And in fairness, ha, shout out sa Jollibee, McDonald's, at kung sino-sino pang mga kumpanya.
Yun ang hiningan mo, sinabihan mo eh, di ba? Oo.
Pasensya na kayo, kailangan kong batiin. I have to give credit where it's due. Those company really hired PWD,
Yeah.
Wow.
solo parent, and senior citizen.
Yeah, that was very important when you did that.
In fairness,
Napaka-humble ni Yorme, no? I really like his attitude. Diba? And ma-amaze ka sa kanyang leadership eh. Diba yung mga ideas na lumalabas sa kanyang bibig? May future eh, no? Na maging presidente talaga ng Pilipinas. Pero wag muna, Yorme. Focus ka na lang muna sa Manila. VP Inday muna. <laughs> Pero I really like, no, yung mga ideas ni Yorme. And isa sa mga gusto niya mangyari is mabigyan ng equal chances and opportunity, pati yung mga senior citizen. Galing. And he is willing to adapt, no, yung mga ibang countries na ginagawa din yon. Pakinggan natin ang bagong statement ni VP Inday Sara.
Recently, VP, sabi ni Alyansa Campaign Manager and Navotas Representative Bobby Tiangco na dahil umano sa conditional release ng mga proyekto na ipinasang budget, kaya sila nakapirma doon sa impeachment mo sa Congress. Any state? Speechless.
<laughs> Well, kasi iba yung narinig ko. Ang narinig ko kasi 1.5 million cash and 6 million AKAP ang bayad sa pirma sa impeachment.
Boom! Grabe. Ang daming pera!
So, baka iba pa yung
Yun yung sinabi niya recent lang sa interview sa One News.
baka iba pa yung conditional release, no? So, in addition pa yun doon sa mga natanggap yung mga nagpirma. And totoo din naman yun, public record din na makikita ninyo na yung mga hindi pumirma, zero talaga yung budget para sa kanila.
Grabe mga lods, no? Ang ikinapagtataka ko lang, pwede pala yan sa mga congressman? Di ba ang trabaho lang ng isang congressman ay gumawa ng batas? Bakit minamanipula nila ang budget? Parang pork barrel na talaga yan eh. Di ba? Grabe nila kung manipulahin ang budget at parang sila na ang nagde-decide kung bibigyan ba ng budget or hindi. Eh ano ba ang mandato ng isang congressman? Di ba tagagawa lang ng batas? Grabe talaga sa panahon ngayon. Sa totoo lang, ang daming mga nangyayari sa panahon ngayon na unbelievable. Mga kongresista nangmumudmud ng pera, mga kongresista nangmumudmud ng akap, mga kongresista parang DSWD.
Sa panahon lang ngayon mo makita yung ganyan. Grabe. At ang pinaka-worst at pinaka-nakakalungkot, walang ginagawa ang ating presidente. Hawak siya sa leeg ni Tambaluslos. Hawak siya sa leeg ng pinsan niya. Oh, ano kayo ngayon? Si Ping Lacson na mismo ang nagsasabi. Most corrupt national budget. Senator Ping Lacson criticizes the 2025 General Appropriations Act or GAA, calling it one of the most corrupt national budgets he has seen. 2025 GAA is one of the most corrupt national budget. Eh kasi naman, yung 2025 GAA, makukonsider na yan as election budget. Putragis, di ba? Grabe kung ano-ano ang pinagagagawa nila sa budget, di ba, ng bansa natin. Oh, si Ping Lacson na mismo ang nagsabi, oh, pinaka-corrupt. Di ba? Actually, ni-reveal naman na yan ni VP Inday. Matagal na yung sinasabi ni VP Inday. Pero yun na nga, every time nagsasalita si VP Inday dati, pinagsasabihan lang siyang krong-krong, wala na sa katinuan. Pero tignan mo, di ba? Connected lahat ng sinasabi dati ni VP Inday. Tignan natin ngayon, tugmang-tugma sa mga sinasabi ni VP Inday. Kaya hindi nyo masisi at the end, mas dadami ang susuporta kay VP Inday Sara. Kasi lahat ng mga sinasabi niya ay totoo. Lahat ng mga sinasabi niya ay nangyayari.
Bigyan natin ng reaksyon itong Facebook reel posted by Maba Jalil. To Isko warns Joel Chua. No abuse will be done. People of Manila deserve better. Okay. Landslide na panalo si Mayor Isko sa Manila. So siya na ang upong mayor. Maswerte din si Joel Chua dahil nanalo siya kontra kay Apple Nieto. Kailang ilang libo lang, 1,000 lang ata ang lamang eh, kakaunti. Very close fight. So, congressman versus mayor. Eh, dito sa interview ni basta interview, kalimut, nag-warning, Pinky Webb pa lang nag-interview. Nag-warning si Isko. <laughs> Do it right. Pag hindi, I will arrest you. Promise, arrestin ko kayo pag pakinggan natin ha.
Pag yung sa Quadcom eh.
Oh.
Oo. Eh, pag dito sa television eh, mukhang di ko maintindihan na
Of course, mayor ka naman, lawmaker naman sila. Magkakaroon ho ba ng pagkakataon na,
huwag silang lalabag sa batas.
Is that a warning?
Of course.
Yeah, <laughs> warning.
It's a fair warning to everyone. The people of Manila deserves better. They wanted certainty. They wanted rules are put in order. And it's applicable to everyone. No abuse will be done by this congressman under my watch. No. Not a single day.
Alright.
Pag mali kayo, oh, mali kayo. Kung kinakailangan arrestuin ko sila, I'll make arrest.
Yon!
That is a promise. Because that is a commitment.
That's how serious you are.
Ano na? Total, ang tatapang nyo sa Quadcom. Oo. Eh, pag dito sa television, eh, mukhang di ko maintindihan na
<laughs> Galing.
Of course, mayor ka naman, lawmaker naman sila. Magkakaroon ho ba ng pagkakataon na,
huwag silang lalabag sa batas.
Is that a warning?
Of course, it's a fair warning to everyone. The people of Manila deserves better. They wanted certainty. They wanted rules are put in order. And it's applicable to everyone. No abuse will be done by this congressman under my watch.
Wow!
Not a single day.
All right.
Pag mali kayo, oh, mali kayo. Kung kinakailangan arestuhin ko sila, I'll make arrest. That is a promise.
Galing!
That is a commitment.
How serious you are.
Ano na? Total, ang tatapang nyo sa Quadcom eh.
<laughs> Oh, sino yung mga matatapang sa Quadcom?
Oo. Eh, pag
Wala na si Congressman Benny. Yan, naiwan sina Congressman Joel Chua. Although wala siyang pinangalanan, kailang eh, lahat ng kongresista sa Manila. How many districts? 6 district ba? Ayan, warning. Joel Chua, Valeriano, hindi ko na kilala yung ibang kongresista na basta gawin nilang tama, okay lang. But kung labag sila sa batas, eh, daw sila. It's a fair warning galing sa isang mayor na action man. Okay, magbasa tayo sa mga comments ha. Maba Jalil, in case mapilayan nila si VP, which is mahirapan sila dahil marami na siyang kakampi sa Senate, ay dito tayo. Isko plus Baste or Baste or Isko. Okay lang sa akin yan. Team up ng Duterte at Moreno. Nice tandem. Dawa Lila. Yan ang Yorme. Kamay na bakal. Halos ganito sana yung mga kagaya ni Yorme, ni na Richard Gomez, Lucy Torres, yung mga ganyang matitinong public servants. Sam Axel Libona, go, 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 Yorme. Very well said. Rinaldo Odita, bakit ba nanalo yung Chua? <laughs> Wawa na yan, pinunduhan ba? Sayang ano. I think mga more than 1,000 lang yung lamang ni Joel Chua kay Apple Nieto. Eh, of course, dahil bumabaha ang pundo eh. Ganyan talaga ang larong politika. But never mind, yan, magkikita na sila ni VP Sara sa impeachment. Yan ang kanyang pinagmayabang eh, see you sa impeachment. Okay. Sige, simulan na natin ang impeachment. Ibuhos nyo na lahat ang galing nyo. Oh, may imported sila. Chel Diokno and Attorney Leila de Lima, bagong prosecutor. Say, sige, birada! Kahit nasa inyo na ang pinakamagagaling na prosecutors. Ang kaso, ang magdi-decide, senator judges. Oh, sabi nga ni Senator Jinggoy, ang impeachment is not so much more about the law or evidence, it's more on political. So, depende sa leaning ng mga senador. Oh. Kalmante na daw. Good news, sabi ni Attorney Roque, tuwan-tuwa si Tatay Digong natin kahit nakakulong siya sa Netherlands, tuwan-tuwa daw dahil alam niya hindi na mai-impeach ang kanyang anak. Yung kanyang panawagan na iboto nyo lahat ang PDP para maligtas ang aking anak. Well, marami sa atin bumoto, Duterte plus 2. Kailang hindi pinalad yung iba. At least may yung endorsement ng iglesia, wow. Again, pasalamat tayo sa mga kapatiran sa iglesia, ang gagaling ninyo.
7 out of 8. Yung walong inendorso ng iglesia, isa lang hindi nakapasok. Revilla lang, yung pito. I am almost 100% sure boboto yun pabor kay VP Sara. Pinaka the worst, si Bam Aquino mag-abstain. Okay lang, mag-abstain. <laughs> Basta importante, hindi makaabot ng 16 senators ang boboto sa kanyang conviction. Eh kung mag-abstain si Bam Aquino, di minus 1 na sila. O, ang atin, kay VP Sara, anim na, sabi, yung inendorse ng iglesia, anim minus Bam Aquino. Tatlo pa ang kailangan. O, sino yung tatlo? Yung incumbent. Nandyan si Robin Padilla, Alan Peter Cayetano, nandyan si Mark Villar, o di siyam na. Eh, dagdag mo pa si Pia Cayetano, Juan Miguel Zubiri, Joel Villanueva, ang dami. Kaya, sige, good luck, Congressman Joel Chua, sa inyong journey sa impeachment trial ni VP Sara. Sana maintindihan nyo, and I believe alam niyo nila ito, na talong-talo na sila sa impeachment dahil sigurado na yung 9 senators na boboto sa acquittal ni VP Sara. Bigyan natin ng reaksyon ng mga pahayag ni Usec Claire Castro at Attorney Leila de Lima tungkol sa statement ni VP Sara na gusto niyang matuloy ang impeachment trial because I want a bloodbath. <laughs> So, ang bloodbath, parang napraning sila o hindi nila naintindihan kung ano ba talagang ibig sabihin ng bloodbath. Si Attorney Claire Castro, sinabi niya, medyo may pagkabayolente. Si Attorney Leila de Lima naman is talagang if some blood would be spilled, kung may dadanak talang dugo, talagang literal na bloodbath ang pagkakaintindi. Grabe. Ano na ba ito? Yung English comprehension natin ba? O, unahin natin si Usec Claire Castro. Ha? Ito, pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Medyo may pagkabayolente ang tugon ng ating Vice Presidente, pero we hope that it is just a figure of speech and it should not be taken literally.
Violente.
Kung yan naman po ang nais niya at talaga naman po magkakaroon ng balitaktakan kapag nagkaroon ng trial, hayaan na lang natin po itong gumulong.
Sa point of view po ng Palace, whose blood should be spilled?
Hindi po makikialam ang Pangulo patungkol sa ganyang issue.
Okay, but do you agree with the statement of former Senator De Lima that this is a toxic rhetoric remarks coming from the Vice President?
Hindi rin po tayo magbibigay ng anumang opinion patungkol po dyan.
<laughs> Yan.
Medyo may pagkabayolente ang tugon ng ating Vice Presidente, pero we hope that it is just a figure of speech and it should not be taken literally. Kung yan naman po ang nais niya at talaga naman po magkakaroon ng balitaktakan kapag nagkaroon ng trial, hayaan na lang natin po itong gumulong.
Sa point of view po ng Palace, whose blood should be spilled?
Hindi po makikialam ang Pangulo patungkol sa ganyang issue.
Okay, but do you agree with the statement of former Senator De Lima that this is a toxic rhetoric remarks coming from the Vice President?
Hindi rin po tayo magbibigay ng anumang opinion patungkol po dyan.
Yan. <laughs> Basa tayo ng
With Globe Business, you get more than cloud solutions that let
mga comments, ha. Ito lang.
Okay, ito. Basa lang ako ng mga comments. Carla Nang, sabi niya, inaaral yan ng grade school pa lang tayo, idiomatic expressions. <laughs> They are taking it literally. Oh, ano yung sabi ng Auntie Claire? Medyo may pagka-violente. Ano ba ang violente doon? Sabi nila, I want bloodbath. <laughs> Idiomatic expression niya eh. Balitaktakan yun. Talagang labanan ng talino, ebidensya, everything. Alam niyo, pag makapanood kayo ng ano sa korte, yung labanan ng mga abogado, defense and prosecution, talagang labanan talaga yan. Madugong labanan, kaya lang hindi literal na dugo. Talagang it's a violent struggle. Kailang struggle in terms of words, reasoning. Yun po, hindi yung violente. Grabe naman, oy. <laughs> AG Santos, it is ma'am, it is a figure of speech. Figure of speech lang yun. Romlet Ronces, nako, nako, naman, hindi literal na bloodbath yan. Kayo naman, <laughs> himayin nyo muna. <laughs> Okay, punta naman tayo. Okay, Jess Fabian, sabi niya, her father, si PRRD, used the same aggressive rhetoric, bloody words. But let's wait for numerous, numerous bloody evidences to be presented either during her impeachment trial or in the case of NBI with ICC. Yan. O, next president daw si Claire Castro. Punta tayo kay Attorney Leila de Lima. Ito naman yung kanya. Post ito ni Sass Rogando Sasot. Sabi ni Sas, this is another manifestation of the comprehension crisis in the Philippines. Bloodbath is comprehended literally by the listener. Malayo pa talaga ang bansa sa AI revolution because it must be preceded by a scientific revolution which depends on good comprehension. So findings, around, correct me if I'm wrong, around 18 million students sa high school, sa senior high, binabasa nila yung English, kailangan hindi maintindihan. Lack of reading comprehension. So, according to Sass, itong statement ni Attorney Leila de Lima, hindi niya naintindihan yung bloodbath, yung context sa pagka-storya niya. Oh, ito ang statement ni Attorney Leila de Lima. If any blood is spilled, it can only be that of the person impeached, not the prosecutors, not the senator judges, not the administrations, not the peoples. We will make sure of that. Anong pagkaintindi niya? May dadanak na dugo. Anong dadanak ng dugo dyan?
Ano wala? Presentation of evidences and cross-examination man lang mangyari. Ano, may literal na dugo? Wala naman. Eh, figure of speech nga. Idiomatic expression. Eh, pasensya na. Kung napabilang sila sa mahinang reading comprehension, eh, wala tayong magagawa. Arian PC, sabi niya, De Lima has no good reputation to act as impeachment prosecutor. Oh, pag-usapan yung confidential funds ni VP Sara as VP, eh si De Lima nung DOJ secretary siya, meron siyang unliquidated na confidential funds. Na-post ito ni, basta nabasa ko sa post, around 70 to 80 million unliquidated confidential funds ng DOJ Secretary Leila de Lima. Oh. Anong reputation niya na maging prosecutor? Tama ito. Wincat Alcala, parang si Auntie Claire lang. O, pareha sila. Ronald Año Nuevo, she can surely comprehend, only she will try hard to twist the narrative to serve her intention or her interest. Jonalyn Alforque, yung lawyer ka, naging DOJ pa, tapos yung interpretation mo sa bloodbath ay literal na blood. Kasama ka pa sa 18 million na low comprehension o dahil Duterte naging syunga lang? <laughs> Yan na nga, pasensya na lang.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ng like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.